And for today's ganap nga, bali half day nga lang kami sa tindahan, kaya naman ako'y nagpasarado na. At dahil nga ako'y nagpasarado na, kami uuwi na. O dahil dyan mga mare, ako daw ay mag-commute na laang. Sabi ng aking si Puso na upang sa ganun daw ay makatipid naman kami sa gas. Kung dati-rati nga ako'y laging kinakaon, ngayon daw ay magtipid na muna at wala pang sahod, patatawarin ka kako. At dahil nga dyan mga mare, naisipan ko nga muna dumaan dito sa simbahan, makapagpasalamat man lang.
At
Nakakatuwa nga lang din talaga, kahit malayo pa ang Pasko ay meron na din nagtitinda ng mga puto bongbong, bibingka at kung ano po ano pa sa gilid ng simbahan. Kaya naman kung ikay mahilig sa mga ganun ay talaga ikay mananawa. Kaya nga mga mare, pagkadali-dali ko nga pagkabili ko, ako'y pumasok na din agad din sa simbahan. At hindi nga ako gasino magtatagal dito at ang aking si Puso ay nag-aantay na doon. At pagkalabas ko nga din agad doon sa simbahan, ako ay nakasakay na laang din agad doon sa jeep. Buti na laang ay hindi pa ganun ka-blockbuster na naman yung pila din sa pilahan. At grabe na naman ang nga ng init ng panahon, lalong-lalo nang ako'y napasakay doon sa parting unahan. At fast forward na nga mga mare, bali nandito na nga ako sa kanto at aking inaantay na si Puso. Patatawarin ng aking tawagan ay inay nasa punsyonan, ay buti ka pa kako, ay kay nakikikain na naman. At dahil nga sa init ng panahon, kaya naman ako'y nagkikrave talaga sa malamig. At ako nga ay nakahanap din ng bilihan ng milk tea, kaya ako'y umorder na din agad. Patatawarin mga mare, kakaantay ko kay Puso. 30 minutes lang naman ako nag-antay sa kanya. Nawala na yung lamig ng aking milk tea. Diyos ko po, Rudy, kako bagay napakadami baga ng kinain mo doon sa punsyonan. At kahit bawal na nga yan kumain ng ganun karami mga mare, pero pag sa punsyonan, eh patatawarin, hinding hindi yan magpapahuli. Barkadahan pa naman talaga sila.
At
Dahil nga ninang namin sa kasal yung may birthday, kaya naman talagang hindi pwedeng mawawala yung aking si Puso doon. At talaga naman puti na nga yung aking mga mata kakaantay sa aking si Puso, patatawarin. Sa wakas kako ikay dumating rin. Aba, halos 30 minutos nga ako nag-aantay at ayan, nakihati pa nga ng aking milk tea. Patawarin pagka sip-sip-sip-sip ko nga, mukhang kailangan ko pa nga makipagkita sa aking dentista. Ay Diyos ko po, Rude. At sa loob nga ng ilang araw namin mag-asawang hindi pagkikita, Diyos ko po, Rude, napakarami na naman inihahatid sa aking balita nitong aking si Puso. At minsan nga pinagtatawanan ko na yan at aking niloloko. Sabi ko baga naman ay pwedeng pwede ka naman talagang pumasok na reporter sa mga balita. <laughs> Eh, ako'y napapatawa na laang dyan at kung ano-ano ikinukwento sa akin. Pero sa totoong buhay mga mare, legit din naman ang mga nasasagat na balita ng aking si Pusong ayan. At hindi naman sa pagiging masyadong marites, yan ay hinahatidan laang ng kanyang mga kaibigan ng mga sariwang chismis. At yun lang naman for today's video. Maraming maraming salamat mga mare sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na serye. Mabalos!